Ilang lugar sa Mindanao binaha dahil sa draft ng low pressure area. Sampu na italang patay sa kalamidad. Ilang mga kalsada halos hindi madaanan dahil sa putik na dala ng landslides habang may mga tulay ring nawasak dahil sa pag-apaw ng ilog. Ang detalye sa report ni Joy Salamatin.
Sa aerial shot na ito sa Sitio Papag, CARAGA, Davao Oriental, makikita ang lawak ng baha dahil sa walang tigil na pag-ulan. Wasak din ang ilang bahagi ng tulay na ito matapos umapaw ang tubig sa ilog. Dahil sa walang tigil na ulan, tuloy-tuloy ang isinasagawang clearing operations sa mga apektadong lugar upang may madaanan ang mga rescuer. Sa videong ito, makikita ang pag-rescue ng mga tauhan ng CARAGA N D R R M O at ilang volunteers sa mga residenteng na-trap sa Sitio Papag sa CARAGA. Nagbayanihan na ang mga residente upang alisin ang mga nakaharang sa Don Leon Balante Bridge. Nagsagawa ng clearing operation sa Lacuban matapos ang pagguho ng lupa. Habang sa Mati City, tinulungan din sa paglikas ang mga residente ng Purok Omar, Pulo, Katagman at Mangahon sa Barangay Bobon. Katuwang din ng lokal na pamahalaan ng Philippine Coast Guard sa paglilikas ng mga residente sa Barangay Don Salvador Lopez. Maagap na rumisponde ang mga miyembro ng Agila Battalion sa mga residente sa bayan ng Cateel at ligtas silang inihatid sa evacuation centers. Sa Davao de Oro naman, agad nagkasa ng clearing operation sa National Highway sa Barangay Tuboran. Matagumpay ding nailikas ang mga apektadong residente sa Barangay New Bataan, Maco, Compostela at Monkayo. Kasabay ng puspusang rescue operations ay ang walang patid ding paghahatid ng ayuda sa mga apektadong pamilya sa Agusan del Sur. Sa bayan ng Veruela, tumulong ang mga pulis sa pamamahagi ng relief packs mula sa D S W D. Aabot naman sa one thousand five hundred relief packages ang naipamahagi sa mga apektadong pamilya sa ilang sityo sa Davao Oriental. Habang aabot sa mahigit tatlong libong relief boxes naman ang ipinamigay sa mga naapektuhang pamilya sa Barangay San Teodoro, Bunawan sa Agusan del Sur. Binuksan naman ang Kapitolyo ng Davao Oriental para sa mga residente na nangangailangan ng pansamantalang matutuluyan. Batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, as of eight A M ng January thirty, aabot na sa mahigit two hundred seventeen thousand na pamilya o halos isang milyong residente sa Region eleven at CARAGA ang apektado ng shear line mula pa noong January fourteen. Labing walong individual ang naitalang nasawi dahil sa sama ng panahon kung saan sampu rito ang kumpirmado na habang walo pa ang patuloy na biniberipika.
Aabot naman sa ninety-seven million pesos na halaga ng tulong ang naipamahagi sa mga apektadong residente sa Region eleven at CARAGA na kinabibilangan ng mga family food packs, mga gamot, family at hygiene kits, modular tents at mga sleeping kit. Joyce Salamatin para sa Bayan.